Guys, kain na tayo sa ating niluto, guys.
Kaya nga ang tanong ni Madam VP Sara dito, bakit hindi pinapansin yung threat na documented threat sa akin? Di ba kaya nga, ano niya yun eh, inaano niya si Año, bakit ganun? Na tila hindi ata binibigyan ng tinutuunan ng pansin yun na meron talagang threat na nangyari sa akin.
Ganito lang naman pagkain nyo to, guys.
Documented daw po ito ha. Hindi lang nire-reveal ni VP Sara Duterte sa public, pero kita nyo naman, siya na mismo nagsabi, documented threat po ito.
Ito hindi na to kinakain. Yung pinaka-head lang niya. Sobrang yummy.
Kaya nga ang tanong dito mga kababayan,
Kasi niluto ko siya sa ano guys, sa curry.
hindi kaya pinapansin dahil gustong mapalitan na si VP? Dahil tandaan ninyo, according to the law, it is the president who would choose his vice president. Ha? It's either from the Senate or from the House. O eh, sino po ba malapit? Sino sa tingin nyo ang gagawing vice president? Ako nga, may hinala ako. Teorya ko lang naman. Teorya ko lang. Kunwari laang, okay? Kunwari laang, may mangyaring hindi maganda kay Vice President. So, papalit. Halimbawa, pinalit ni President Marcos si Romualdez na Vice President.
Oh, ang laki guys.
Huwag naman sana na kunwari lang, may hindi rin magandang nangyari sa presidente. So, sino ngayon na magiging presidente?
Si Romualdez.
Nakita nyo na yung picture? Malupit po yan. Kaya hindi ko maintindihan bakit di pinapansin. Parang binabaliwala lang daw, sabi ni Pangulong, ni Vice President Sara. Ayan, yan ang sabi niya dito. Oh, ito.
Hindi na sila masusunod sa konstitusyon.
Tungkol naman sa isinampang reklamo ng Quezon City Police laban sa kanya at sa hepe ng kanyang security sa gitna ng magulong paglilipat sa ospital sa kanyang Chief of Staff noong Sabado, sinabi ni VP Sara na maghahain din siya ng sarili niyang reklamo.
Initially, we are filing charges against them as well for disobedience, for kidnapping, for robbery.
Hiningan pa namin ng pahayag ang mga nabanggit ni Vice President Duterte.
Oh, ayan, ha, ayan. Oh, so, mga kababayan, yan po ang senaryo ngayon, di ba? Na kesyo ang pagsagot ni VP Sara Duterte about doon sa threat na sinasabi nilang ating gobyerno. Sinasabi doon daw sa binitawan ni VP Sara Duterte ay isang threat daw ho kay Marcos. Eh alam mo, ang ganda nga nung sinabi ni VP Sara Duterte dito. Eh, panoorin nyo na lang doon sa isa kong video. Yung sinabi niya po doon sa press con na yan eh. Sabi niya doon sa press con na yan, eh, bakit ba nila tinatighten daw yung security ni Marcos? Di ba? Sabi niya, eh bakit niyo tinatighten ang security ni Marcos o ng presidente? Bakit niyo ba, eh tandaan ninyo, yung sinabi ko doon isang araw na pag ako namatay,
Sobrang sarap, guys.
may inutusan na siya papatay daw dito kay Marcos, kay Araneta at saka kay Romualdez. So ibig sabihin daw, pag siya namatay. So the condition is pag siya namatay. So bakit mo hihigpitan ang security ng presidente? Eh wala naman threat unless may planong patayin siya, si Vice President. Magkakaroon laang ng threat pag yung unang sinabi ni VP, pag pinatay siya. So ibig bang sabihin nun, sabi niya sa Malacanang, kaya ba kayo naghihigpit dahil may plano kayong patayin ako? Tama, di ba? Logic says simple lang eh. Eh bakit kayo naghihigpit? Papatayin niyo ba ako? Kasi the only way na papapatay ko kayo ay pag pinatay niyo ako. Babangon ako sa aking kabaong. Mumultuhin ko kayo. Atakin ko kayo habang natutulog. Di ba? Doon pa lang, simpleng-simple na mga kababayan eh. Doon pa lang oh. Sabi nga niya parang, bakit kayo masyado napapraning? Napapraning ba kayo dahil talagang may plano? Sabi niya, sabi ni VP to ah, dahil may plano kayo, nagurgurin siya. Ang lupit nun mga kababayan ah. Hindi, wala akong biro ah. Kanina nga po eh, ako po ay nagpunta doon sa EDSA.
I like it. Yeah, it's mine. The prices blow my mind. I feel so rich. I feel like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. I'm shopping like a billionaire.
Download the Temu app and shop like a billionaire.
Ha? Ako po ay nag ano lang, bigay ho ng kapirasong speech doon. Alam nyo, marami po kasi ko nababasa sa social media. Ha? Sabi doon sa social media, sinasabi nila, huwag nyo lang patayin si ano, huwag nyo lang ikulong si VP, magwawala ang tao, huwag nyo lang ano. Alam nyo mga kababayan, tuwing nakakabasa ako ng ganun, yung may mga ganyang klaseng comment, naiiling ako, sabi ko, ano to, iintayin nyo muna?
Masarap siya guys. Dahil yung nagpasarap, yung sauce na curry.
Iintayin nyo po ba muna na may mangyari sa Vice President bago kayo
Kaya hinigop ko yung sabaw niya guys. Oh. Kasi yun yung magpalasa.
magpahayag ng inyong saloobin sa labas sa EDSA? Again, ha, wag po kayo matakot. Dahil nasa Article 3 po ito ng Constitution Bill of Rights. Freedom of speech. At the same time, freedom to assemble. Pwede kayo magtipon-tipon at ilabas ang hinaing ninyo sa gobyernong ito. Wala akong illegal doon. Wala akong bawal doon. Kaya nga meron akong nakikitang mga post, eh, sinasabi doon, merong intelligence na wag pupunta sa lugar na ito because magkakaroon ng hindi maganda, merong putok na sasabog. Ang putok lang na sumasabog doon, yung kilikili. Kasi siyempre, pag pawis na pawis ka na, ang tagal mo na nandun, iba na siyempre ang ano natin.